Taod-taod ko dol voltmeter. So kani nga voltmeter dol, karon ra ko nagitaod. So eleven point nine volt. So sa neutral na nato siya gikabit dol. Ara sa neutral. Ah, ug akong neutral. Enggansado man eh. Oh. Mm, neutral ako. Ah, siga na siya. So eleven point nine ato ang battery. So ma-monitor siya, ah, eleven point nine ato ang battery. So goods, goods pa. So sa neutral ra ko siya gikabit dol. So ang iyahang ground sa voltmeter dol dara oh, itom. Gibody ground ra nako dara oh. Dito siya nakakabit. Dara. Ah. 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 So para ma-steady siya nga magsiga. Kani pag off sa imong yabe, so off, off ra po na siya. Ah, pag on mo sa imong yabe, ah, while gadagan ka, ah, ma-monitor na ang atong kuryente sa atong battery. So naka naani sa positive sa neutral nako gitao dol na raw. Uh, bali puti ang iyang positive sa neutral. Puti. Sa linya ni sa neutral. Ah, ra. So ang negative, eh, nagpalos na to sa kambyo, wala naman ni siya kuryente. Og diri na to itaod ang negative sa voltmeter. So ang mas maayo gihimo nako ang negative sa voltmeter, voltmeter ani kani. Ang negative ani dito na og i-body ground dire, i-body ground. Na i-body ground ra nimo para ang iyang positive steady lang siya. Sa atong kuan, ato ang battery eleven point nine. So paanda palungon na to na oh, iinggansa na to so mahimo siyang twelve volt. Oh, nakainggansa man eh. So ana ra dol. Taod-taod kuan niya voltmeter kani dugay nimo kanya mo ang voltmeter. Do unsa pang tuiga ni. Kadaot sa akong battery, mo to nadaot pod ang voltmeter. So kani bag-o ni karon nga voltmeter, uh, palit na pud tag bag-o. Dugay naman pud kay itong voltmeter. Uh, two years siguro na akong gamit. Ha dol. Kabit ra to sa neutral. Diri na oh. Sa neutral ibton ra nato. Ah, maibot ra na siya. Ay. Pak pakak. Adol, ah, siga siya. So iinggansa na to, palong na siya. Pero in-neutral na to, oh, siga na siya. Thank you.